Sa iba pang balita, mga kabrigada, bangkay ng dalawang senior citizen na tinangay ng baha sa Cabusao, Camarines Sur, natagpuan na. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pareho nang natagpuan ang bangkay ng dalawang senior citizens na inanod linggo ng umaga, Disyembre uno, dos mil twenty-four, sa Cabusao, Camarines Sur. Mababatid na apat na senior citizens ang nagtangkang dumaan sa spillway sakay ng e-trike kahit na malakas na ang agos ng tubig baha dahil sa ulang dala ng shoreline. Ang mga ito ay magsasamba sana, dalawa sa kanilang na-rescue habang dalawa ang hindi pinalad. Unang natagpuan dako alas singko kaninang madaling araw ang katawan ni Jesse De Los Santos at bandang alas siyete naman ng umaga si John Grimploma. Halos nasa isang lugar lamang sila ng ilog mula sa kanilang kinabagsakan kasamang sinasakyang e-trike na unang nakuha. Sa panayam naman ng Brigada News sa Naga kay Biyong Barangay Kagawad Lani Buising Boracay, sinabi nitong lagi silang nagpapaalala sa kanilang mga residente na sana kung may baha na, huwag nang pumilit pang tumawid.
Kasi ng ibang residente po nagtabang na po para uh, masibsib uh, ang nasabing ina- hinahanap ni po na si John saka si Jesse uh, sa uh, hirak man po nin mahal na Diyos nako amang po giraray.
Nasa mabuting kamay na rin at nagpapagaling ng dalawang nakaligtas na senior citizens na nakatalon kaagad bago patuluyang nahulog sa spillway ang sinasakyan nilang e-trike. Sa ngayon, unti-unti nang umaayos ang lagay ng panahon sa Camarines Sur. Balik eskwela na rin mamayang hapon. Subalit kung hindi pa ligtas, may poder pa ang mga school head at mayor na huwag na munang magbalik ang klase. In the heart of changing lives, ito si Brigada Joel Jeremias ng one oh three point one Brigada News F M Naga, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.